Walang pabate! Walang pabate!
Ano? Hindi ko sa telepono
Okay. Ready from the top? Ay, si Papel.
Oo, kasi buwang kodigo.
Okay, 3, 2, 1, go!
Hello Pilipinas kung mahal, it's me once again, your very own Queen Manilyn from Luzon, Visayas, in Mindanao. And eto nga, sinama ko kayo sa taping guys ng Cayetano in Action with Boy Abunda. Tara!
Batang malusog. <laughs> Batang malusog. Nakaano yan si Team.
Ano naman natin? Santa Elena natin.
Yung mga kalsada nasira ng ulan.
Alam mo, okay lang yan kung mabilis nila natatapos yung mga kailangan nilang ayusin. Eh kaso, yung humihingi sa atin ng payong kapatid, naku, ilang buwan na daw nakatiwangwang yung mga take note ha, mga open drainage sa barangay nila. Hindi pa napapatakpan ng DPWH.
Ala, grabe naman. Kaya nga may mga nahuhulog daw ng mga bata sa mga nakatiwangwang na drainage. At yung mga nahulog daw, hindi na nasusugatan. Nagkakaroon din daw ng leptospirosis.
Siyempre, problema talaga yan. Alam nyo, para matulungan sila sa problema nila, eh dapat kay Kuya Alan sa kay Ate Pia sila humingi ng diba?
Oo, tama,
Diba, Tito Boy?
So, magaling, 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 magaling sila.
And syempre hindi mawawala guys, yung picture-picture with my followers, subscribers, and sa mga audience namin guys dito sa taping. So kung gusto nyo rin pumunta, sumama sa akin sa taping guys, all you have to do is mag-subscribe, mag-follow sa mga sokmed ko, Queen Manilyn, and mag-comment lang po kayo na hashtag Queen Manilyn pasama. Ayan. God bless everyone. I hope you enjoy guys sa ating munting pasilip kung ano yung mga kaganapan at kulitan natin dito sa taping kasama ng mga crew, staff, yung behind the camera natin, and hindi pa natin masyadong nalibot, and yung mga, ayan, mga audience natin.
Dami, bahala ka, mahilo kami. Dito ako sa lamesa. Shout out daw, tropang ano? PGLPG. Ayan. Kumapit ka, baka mahulog kayo dyan. Taping kami with team. Di na siya nalasing.
Kagabi.
Kagabi.
Pasok sa taping.
Excuse me po. Makikiraan. So, bagong kasama namin si... Ayan. Hi, ma'am. Tapos magpinagalitan tayo. Kasama namin si Chong. Si Timothy, si Chong. Pak, pak, pak. Mabilisan lang to. Dito na lang, Mi, para kita din si ate.
Ayun.
At, Mami, dito ka, Mami, para kita si ate. Hindi, Mami!
Ayun.
Mami! Kami, Mami!
Hindi.
Siya, Mami!
Kasama.
Ako ang wala.
<laughs> Oh, ayan na, oh. Oh, ayan, kasama ka, oh. Okay. Ayan. Ayan, yan na, yan na. Nandiyan ka na nga. Oh, ayan.
So, let's check my OOTD for today's taping, guys. And syempre, guys, yan, pagkatapos ng picture taking with sa mga followers ko, subscribers, and sa mga audience namin sa show, guys. Ayan, check tayo sa OOTD natin. And syempre, hindi tayo magtatapos ng hindi nagti-TikTok lahat. Syempre, lahat mapapasayaw, mapapagiling, at mapapaindak sa TikTok natin. Para lang kay kuyang may pinagdadaanan. <laughs> Hindi, wag na natin pilitin. So, sa taping, guys, is madalas may mga burlolo yung buhok ko. So, yun, dito para tayo si Santa Elena. So, ayan guys, I hope nag-enjoy kayo sa taping natin tour for today's video.